Yes, good morning at ano pa yung buhok ko? Magbe-breakfast ako at Tito Sen, ang dami mo na naman na pinalabas na ano, yung mga bayaran mo na sa mga vloggers, Tito Sen. Gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Gusto mo i-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit nyo, Tito Sen? Okay ba sa yun, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko na kung sino yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa akin? Sabihin mo lang, Tito Sen, at i-ano ko na, iba-box reveal ko na. Sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula 2013. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas.